Sapul sa video ang umano'y vote buying na naganap sa isang warehouse sa Navotas. Arestado naman ang isang babae na nahulihan ang mga sobre na may lamang pera. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Pinasok ng mga pulis kasama ang ilang opisyal ng COMELEC ang warehouse na ito sa Navotas. May nakapagtimbre raw kasi sa kanila na may nangyayari raw ditong vote buying.
Huwag kayo magtatago dyan. Di rin kayo makakalabas dyan.
Nadatnan ng mga otoridad ang nasa 200 nakapilang rehistradong botante ng Malabon na dumayo pa sa Navotas para sa umano'y bigayan. Isang babaeng nahuli sa aktong namimigay ng sobreng may lamang 300 hanggang 500 pesos. Pamasahe raw ito para sa Watchers Training.
Pagka may pera, may envelope, tapos may mga individual na nandyan na mga, tapos may listahan, eh vote buying po yan. Eh mahirap po na isipin nyo, hindi naman kayo rehistrado or hindi kayo taga Navotas. Pero dito nyo ginagawa.
Pamasahe po nila.
Aabot sa 400 sobre ang nakumpiska, nagkakahalaga na mahigit 363,000 pesos.
Kaninong kandidato galing to?
Ay, wala po.
Wala.
Sabi niyo, watcher kayo mga ano.
Sabi niyo, watcher kayo.
Okay, kami po ay watcher ng 21 barangays.
Sa huli, inaresto ang babae. Iniimbestigahan na ito ng COMELEC at Navotas Police.
Sa ngayon po, under investigation pa po at masusi po namin iniimbestigahan pa kung sino yung involved na kandidato.
Nakakatuwa pero nakakangitngit at nakakagalit. Nakakatuwa dahil siyempre may nahuli kami. Nakakagalit dahil despite the fact na sinasabi na natin na wag na wag niyong gagawin at pinapatunayan natin talaga yan na hindi natin palalampasin yung mga ganyan, may mga nagkukumit pa rin.
Paalala ng COMELEC, hindi maipoproklamang panalo ang sinumang kandidatong mapapatunayang sangkot sa vote buying o iba pang kasong may kaugnayan sa eleksyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.